Natuloy na din at naipakita ko din po sa inyo. Kaya lang hindi ko na napakita kung paano ko ginawa. Ayan. Kasi busy-busy tayo. Ako po ang nagbalot niyan lahat, mga Kafarmer. Oh, kaya
Ayan oh. Ang tagal na siguro nito sa ano, sa di mo na pwedeng guluhin yan, oh. Tingnan niyo yung ugat, oh. Nag ano na.
Liit na, sobrang liit na bunga, mga Kafarmer. Ayan, ito, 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 ito. Ayan, ito, hinog na. Kita niyo yan? Grabe, ano, parang palay, ano. Yan, oh. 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 <laughs> Isang magandang buhay. Yan, natuloy na po. Finally! Natuloy na din at naipakita ko din po sa inyo. Kaya lang hindi ko na napakita kung paano ko ginawa. Ayan. Kasi busy-busy tayo. Ako po ang nagbalot niyan lahat, mga Kafarmer. Oh, kaya aspalingado. <laughs> Ito yung gusto kong idagdag sa ating menu. Kaya lang medyo ma-work. Medyo ma-work, mga farmer. Pero malay natin, 'di ba? So figure out natin kung paano natin gagawin yan. Kasi talagang gusto kong i-share sa inyo. Alam nyo naman pag ako ay may masarap na ano eh, i-share ko sa inyo, di ba? So, ayun. Gusto kong i-share sa inyo kasi masarap talaga ito. Lalo na yung suka nito, mayroong pipino na kasama yung suka. Iba-iba haba. <laughs> Okay, okay na yan. Ang sarap. Ang sarap. Mamaya ikutan natin yung mga tanim. Mamaya pala may itatanim akong bird's eye chili na nabili ko sa San Fernando, mga Kafarmer. Ayan. Tapos pakita ko din sa inyo yung bird's eye chili original. Kung gaano kaliit ang bunga. Grabe. Sobrang liit. Parang palay. Sarap din siya. Yung kumain ako, isang subo, yung gata ah, yung gata yung ulam. Ang sarap, mga Kafarmer. Op, op. Opla. Wala yung ating pang ano eh. Oh.
Uy, ayan mga farmers, kinatin nating mga pananim. Yung ating papaya dito medyo gumaganda na. Papatay na yung ating mga ampalaya, pero may nakukuha pa pakonti-konti. Oh. Tapos tumubo na pala yung mga bagong ampalaya. Ayan na. Hindi pa dinikit ni Kongkong doon, ano. Pakalayo naman kung ah. Pero pwede na yan. Ayan. Tapos yung sili natin, nasaan na kaya yung sili? Bird's eye chili. May nabili pala akong sili mga ka-farmer. Bird's eye. Pero hindi yon yung peking bird's eye. Medyo malalaki. Pero mamaya mapapakita ko sa inyo tunay na bird's eye chili talaga. Yung anis na tinatawag nila dito. Grabe ang liit. Parang palay ang bunga. Ganun po. So ayun. Ito na yun, oh. Mukhang ito din yun. Kasi naalala ko, yun po ay binili ko sa Shopee, yung buto na yon. Tapos ibinudbud ko lang sa isang paso. Tapos nung tumubo, isa ang natira. Ipinalipat ko kay Kongkong. Yun na po yun, na inilipat ni Kongkong doon. So, maandar pa yung motor natin. Inaano ko lang siya eh. Yan, kasi hirap i-start. Inaabot ako ng siguro mga 5 minutes o 3 minutes kakasipa. Sabi ko pag may emergency, siguro yung valve clearance niya. Pinapanood ko sa YouTube eh, yung valve clearance, baka umano lang. Kaya lang yung mekaniko kasi pag hindi alam yun, mahirap naman pangunahan. Ito yung star anise na sinasabi ko. Star anise tuloy. Anis ng tawag nila mga ka-farm. Bird's eye chili. Ayan oh. Ito oh, halos tingnan niyo yung bunga. Grabe, ang liit oh. Tingnan niyo. Parang palay lang. Ha? Ha? Yan. Tingnan niyo naman yung ano ko, di ba? Ganyan kaliit oh. Tingnan niyo. Yan oh, yung daliri ko. Ito yung liliit ko, tingnan niyo naman. Tapos meron niyang hinog na mga ka-farmer. Tingnan niyo kung gaano kaliit. Kang mga bonggabilya na yan. Grabe oh. Ito. Pakita ko sa inyo nasa na may maliit na, sobrang liit na bunga mga ka-farmer. Ayan, ito. Ayan, ito, hinog na. Kita niyo yan? Grabe ano, parang palay ano. Yan oh. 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 <laughs> Ayan. Oh, yan po yung ano, nabili ko ito eh. Sana ano. Tingnan niyo yung bunga niya. Ayan. Sobrang liit. Kahapon ano bang ulam namin? Ano, gata na tulingan na may maraming Pechay. So, ang ginawa ko, sumubo ako ng isa, kinagat ko. Maanghang din, nangangagat din. Pero mas maanghang pa rin yung ano, yung Taiwan nila na medyo maliliit lang yung dito. Bagay maliit lang siya, pero kung parami, maanghang din siguro. Oh, ayun. Tapos may nabili ako na ando sa may motor. Kahapon di kumain to mga to, gutom to. Oh, fasting yan. Pinagsama-sama ko na yung mga young birds, mga familiarize nila itong ano na, flyer section, mga farmer. So ano na yan, at least pagka nasanay na sila, pwede na tayo magparonda. Mga 2 to 3 weeks pa siguro. Ko. Ako gusto ko umulan. <laughs> Gusto ko pong umulan. La Mesa Dam daw ngayon ay umapaw na, according to news. Tapos oh, tuloy-tuloy ang andar niya. Papatay na natin yan. Ang lakas ng minor ah. Lakas ang minor. Tapos ang update sa ating sidecar ay sabi sa akin, malayo-layo pa pala sir yung sayo. Ako haba naman, isang buwan na hihintay. Sabi niya, ano, promise gawa natin ng paraan. Di aabutin na October 1. <laughs> Isang buwan pa rin ang hihintayin. Tapos ito yung nabili ko sa San Fernando. Ayan o, ito yung bunga niya. So ito yung mga ilalagay natin sa suka. Pwede na din yan mga farmer. Ililipat ko ngayon to. Ako na ang maglilipat dahil hahanap natin yan ng pagtataniman dito. Tatlo to eh. Tatlo. Tatlong puno. Ah, dalawang puno. Ah, tatlo nga actually. Pero hindi na natin guguluhin yan. Dito na lang. Somewhere here. Ano yung mustasa natin, oh. Oh. Sana ay, ano. Kaya pwedeng itanim. Dito na lang siguro. Diyan. Oh. Pwede. Ayan, oh. Ang tagal na siguro nito sa ano, sa di mo na pwedeng guluhin yan, oh. Tingnan niyo yung ugat, oh. Nag ano na. So ganito na lang yan. Tapos kukuha na lang natin ito ng binhi. Oh. Dito ko na lang po tinanim kasi doon pala may mga bell pepper din na tinanim si Ann. Oh, dito. Ayan. Kailangan ka-level lang, hindi po pwedeng sumobra. Masasakal.
Dapat level lang siya. Yan. Oh. Ano na yan? Mag ano na. Makakagalaw na yan. Mga ilang natin ng 1 week siguro. Mas ano na siya. Oh, laya ka na ha. Galingan mo. <laughs> Diligin kita ng masarap na fish amino acid. <laughs> Ayan na. Papakain ako ng kalapati pero iikutan na rin natin tong ating mga tanim dito. Yun ang pangit po dito mga farmer. Pagka maulan, medyo madulas. Pero ayan, ang ganda na ng siling ninipat ni Kongkong. Sana po ay bird's eye chili din yan. Gaya ng ating, actually yan po ay galing sa Shopee ko din yan binili. Tapos yung ating wow, kaganda. Uy, may gagamba na naman tayo. Magandang klase gagamba ito ah. Kung nakakuha ng gagamba nung isang araw, pakaganda. Ayan oh, ganda ng dahon. Wow. Oregano. So pwede pang putulin yan, itusok uli, kakapal sila ng kakapal. So hindi na tayo ano kukulang. Kailangan kasi yan ang kalapati natin mga ka-farmer. O mayroon palang siling panigang dito pang emergency. Tingnan nyo. Itong ating parang lalaki ito ah. Ay, hindi. Ang lalaki mahaba ang dahon. Babae yan. Pero ibang klase ang bulaklak niya. Hindi kagaya nito oh. Oh. Yan, buo na po yung mga papaya. Bilis din lumaki. Dito tayo. Uy, matataba ang talbos ng kamote. Ang gaganda. Mataba. Si mama, binili ko na lang ng talbos kanina. May nakita ako sakto pula. Nanghihingi kasi siya eh. Sabi niya, bigyan mo nga ako ng talbos na pula. Itatanim ko, sabi niya. Kasi namimiss na, nangangati na yon. Nangangati na. Halaman. O, tingnan nyo, namunga yung mulberry kaagad oh. Farmer, di ba? May bunga agad yung mulberry. Oh, ayan, may ano na din. May nasusugat siya. Kailangan maputol yan. Oh, mulberry. Ang technique pala ng mulberry, tinatanggal daw ito. May sinend si Ate Clouds. Tinatanggal yung dahon. Tatanggalin mo yung dahon. Mamumunga daw. Oh.
Ingatan mo lang yung mga buds. Nakita niya lang sa Facebook. Subukan mo nga, <laughs> sabi niya. Dami palang nabuhay na ano. So ito yung mga talbos natin na pula. Andito. Ayan. Ah, same ng bulaklak oh. Same sila ng bulaklak. Baka yan yung tinatawag na bakla na ano. Ay, kalabasa natin. Ayan na, naka ano na. Nagkasakit ito. Oy. Asan ba? Kumulot? Sira na yan. Patapos na ang kalabasa. Actually, marami sana itong binunga mga farmer. Kaya lang, grabe po yung insekto. Hindi namin na-control. Hindi ko akalain na yung pulang yon magbubutas din. Ayoko kasi sana magpa-spray ng madalas. Kaya lang, ayun nga, eh, inaperwisyo naman tayo. Ayan oh, siya ang tumira niya, no? Pinagkakain yan. Oh, pinagkakain nila. Kaya yung mga huli na lang yung nakaano. Pero ito, once po na ano, na-clear natin to, papa-clear natin kay Kongkong. Eh, dalang ito mga ka-farmer, ito yung throwback sa akin, no. Alam niyo pagka nakakakuha ko ng ganitong sapot, pag matibay talaga, hahanapin ko na yan kung nasaan. Ito ba yan? Ayun yata. Oh, palaka naman ito eh. Ikaw ba yan? Oo, siya nga. Ayan, no. Bilis ko nga. Oh. Galing ko, no? <laughs> Bilis lang hanapin yan. So, ayan. Patapos na po ito. Hopefully, yung kalabasa natin, makaka-stock tayo. At, ano naman, pagka matagal naman ang life, ano, shelf life ng mga kalabasa, eh, magtanim ka agad tayo mga farmer. Pero matagal ang ano ng kalabasa, 3 months. 3 months yan inaabot. So, bahala na kung aabot o hindi. Pero magpapatanim tayo kay Kongkong din sa Galing na throwback sa akin to eh. Gagagamba, magandang ano, sapot ah. Ito na siguro yon, pero hindi. Iba. Yun, sabi ko na iba eh. Ibang klaseng gagamba. Bakit ganyan ang mga itsura ninyo? Uy. Bakit ganyan ang mga itsura nyo? Parang papayat ninyo. Di ba kayo nakakahuli ng ano? Payat. Mga payatot. Oh. Ang gaganda sana kaya payat. Marami, marami naman bunga. Kasi gusto kong makahinga itong ating mga papaya. Ito oh. Tingnan nyo oh. Wala na, umano na oh. Ay grabe. Yung mga naandito sa baba. So mag-replant na lang tayo. Nag-aaway pa yung mga kalapati natin ah. Ito patay na yan. Patay na po yan. So doon meron tayo, tumaas na sila ng tumaas dahil hindi na naarawan. Natalo na nung ano, yung mga matitira titingnan po natin at aabonuhan natin ng maganda. <coughs> Matataba naman yan. Yung mga nauna lang ang medyo naka ano ng konti oh. Daming gagamba rito ah. So many ah. Kaya pala si Kongkong nakakuha ng siguro may napisa na ano, maliliit pa. Ayun oh. Magandang klase eh. Pag nilinis yan, madadali sila. Yung sili natin, mapapakinabangan natin yan. Tapos magpapaabono na rin pala ako ng nyog. Ito, tumaas oh. Parang ano siya, para siyang mayat. Nabonohan natin yan. Gaganda yan. Kailangan ng araw talaga. Ay. Pakain muna ako ng mga ibon ko. Gutom na, gutom. Ganda ng ano, taba ng talbos ng kamote. Oh, taba. Sarap yan, eh, ano lang. Ilagay sa kusido. Sa Bicol, cocido.
Galunggong na pinirito na. Kinabukasan, ikukusido mo. Ako po, sarap. Bah, mukhang may huli na yata yan ah. Lilipat ko itong aking ano, oregano. Hindi gumanda.
Yan, balikan na natin ito mga farmer. Yan, oh. Natanim na natin. Hindi ito malulungkot. Hindi ito maglulungkot. Pero yan na po yung size niya. Ayan, oh. Tingnan niyo, mas malaki siya, no? Hindi po siya, ito ganito lang kaliliit yung bird's eye na pinakita ko po sa inyo. Yun, magandang maparami. Kaya lang parang ilan ba buto nung ano. Hindi ko pa nakita kung may buto ba yun na anong hirap itanim eh. So ayan, eto po. Tapos malay natin yung mga pinatubo ko na nailipat din, ganun din. Ayan, nag-abono na naman pala si Kongkong, oh. Ating talungan. Wala naman pong kalaban. Ito may mga konting ano, ayan mga farmer, medyo ano yan. Oh. Ayun, meron. Merong kalaban. Yan po, maraming bunga. Kanina nagprito si Ann. So, ayan ang ating update. Gusto ko lang i-flex itong aking sili. Dito ko na tinanim. Baka dito tayo magtanim pag gilid na ganyan. Bell pepper meron din po mga ka-farmer. So ayan, hanggang dito na lang. At tapos na rin po silang maghulip. Ayan ang ano, mapalinis natin yung harapan. Ang daming mga basura. <laughs> Ayan, maraming salamat. At magandang buhay. Patay-patay na naman ito. Talagang kailangan pa doktor pa. Kala ko nakuha na ni tropa. Nabubulunan. Mamatay. Yun! Dito daw yan. Yung valve clearance niya. Ayun oh. Meron po dyan na ina-adjust. Kaya lang dapat magaling talaga yung gagawa eh. Mahirap ang pagkatiwala sa ano. <laughs> Sirani ko. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.